Mag-aayos para sa bata. Opo, okay?
Magandang hapon mga ka-viewers. Mag-unbox naman tayo. Iba na naman tong i-unbox natin. Ito yung necklace. Necklace na isa mata sa bao ba? Sa bao. Tara, buksan na natin. Ito po siya.
Ay, ikaw, dalawa ng
Bumili ako nito kasi na nagustuhan ko yung design niya eh. Saka pang ano na rin ba, alam niyo na pang protection din. At sasamahan natin ng dasal sa Panginoon.
And siguro, Attorney Arman, kausapin po namin kayo.
Ayan.
And Sir Arjun, wag niyo pong ibababa yung linya ha, kakausapin po kayo ng staff po namin.
Meron pa siyang mga
Siguro last message mo na lang. Mag-usap kami ng maayos, huwag mo itong idaan sa
prayer. At meron din siyang
yung init ng ulo niya at saka yung pagsiselos mo sa akin. Eh kasi ang ganda mo, ang gwapo niya.
parang pinaka ano niya ata to sa review.
Maganda, hindi sa gwapo.
Yan po.
Ang tunay na pag-ibig ay walang puwang sa pagsiselos.
Dito ko siya nabili sa CRC Charmy P.
At saka,
Yan yung pangalan ng store niya.
ang babaeng nagpapalandi, merong mga tinatawag tayong
Yan po. Contact number po. Yan po.
syndrome ng depression o yung nag-iiba ang, kumbaga, ang timpla. Kasi ano yan,
Kailangan daw ilagay sa review daw or 5 star.
fluctuation yung
Please, kung pwede po na makapagbigay po kayo ng review at naway mai-rate po nyo ng 5 star ang produkto kung kayo po ay nasatisfy. Pakiclick na rin po ang follow my store po para updated po kayo sa mga new arrival na offers. Maraming salamat sa inyong suporta. Naway gabayan kayo ng Poong Maykapal at pagpalain po kayo. Siyempre, i-rate ko talaga to 5 star kasi ang binigay niya kasi talagang sakto eh. Yan po. Ito po yung necklace po na isa mata na bao. Ito bao po yan.
Salamat po, Sir Arjan. Thank you.
Gayon din po kay Kapitana Estela Edmay, Barangay Bangkut, ng Barangay Bangkut,
Siyempre, hindi natin din ano, <clears throat> kumbaga
Barangay Napakaganda po. Okay. At yung
kahit ano naman eh, kahit peke or hindi peke, kasi kailangan talaga dasal ang bato.
radyo, mga kapatid,
May mga dasal talaga.
sa atin ng
Depende na rin sa lakas ng paniniwala po sa Panginoon, Diyos Ama, para po mapagana po ang mga pamproteksyon po.
and from our partner na po ang pinakaabangang Paskong Panalo na
Depende po sa lakas po no, ng spiritual po.
1,000 pesos worth of fuel products
Yan. Ito na, pabili rin ako kasi gusto ko po yung design niya eh.
to win a brand new Toyota Raize, Vespa motorcycle, and 1 year free fuel and many more.
Yan.
But wait, there's more, mga kapatid. Sa kada karga tuwing Sunday sa simula po ng promo, may Sunday W raffle entry ka pa.
Ayan po siya.
Kaya bagong free fuel with Warnings app dahil sa bawat karga po ninyo ay siguradong panalo ka.
Bao siya na pinagdikit eh. Ayan po.
And saan sa Herbal Capsule Gold na mabibili po sa pinakamalapit na
Nagagandahan kasi ako sa ano niya eh, sa design niya.
Mga kapatid, magbabalik po ang Wanted sa Radyo kasama po ng ilang paalala. Diyan lamang po kayo.
Ayan po. <clears throat> Excuse me. Marami kasi mga iba-ibang hugis po eh. May mga Tres Pico Roma, mga ganun. Pero mas gusto ko tong gantong design. Ayan po siya. Meron din po siyang prayer. Ayan po. May mga dasal po yan, prayer. Pwede rin po natin itong gamitin. Pwede din rin gamitin. Gagamitin ko rin siguro to. Pero kasi may sarili akong dasal. Sa Diyos Ama talaga ako nagdarasal. Pero susubukan ko rin yan, mga ganyan dasal po. Paano hanggang dito na lang po mga ka-viewers. God bless po. Think positive. Laban lang. Mga ka-viewers, meron pa pala ako nakalimutan. At ito pala. Free buy niya, Lucky Wallet coin. Yan po.
Kaya nga po, yun nga po yung sinasabi ko nga po.
Ito siguro ito yung nilalagay sa pitaka. Kung meron kayong mga pitaka. Yan. Lucky Wallet coin. Pampaswerte po sa mga pera po. Para dumami po ang pera at hindi po laging kinakapos.
Certificate of
Yun ang ano niyan. Yun ang pinaka-lucky niyan.
Walang resolution.
Ang pakapal ng pera. Yan po.
So ano ba ang gusto mong mangyari ngayon dito?
Free buy lang po to.
Talaga
Paano mga ka-viewers? Hanggang dito na lang po ulit. God bless po, laban lang. Think positive po.